Magandang buhay, Bagong Pilipinas, Ber months na naman. At tiyak, marami sa atin ang nag-isip at nagpaplano na ng mga bibilhin pangregalo sa ating mga inaanak at minamahal sa buhay sa darating na holiday season. Marahil, ang iba ay pupunta na sa mga mall at mga pamilihang bayan. Ngunit, alam niyo ba na ito din ang panahon na kung saan ang mga kawatan ay nananamantala at tinataon nila ito sa mga lugar na matatao at siksikan upang makapagnakaw o di kaya makapangdukot sa kapwa? Pero, papaano ba natin maiiwasan maging biktima ng pandurukot? Narito at ating alamin ngayong linggo sa E P D Kaalamang Pamamarisan. Ang pangdurukot ay ginagawa ng isang tao na sanay sa pagkuha ng mga gamit mula sa bulsa o bag ng palihim at di napapansin. Para makaiwas sa mga mandurukot, narito ang ilang mahalagang tips mula sa aming mga kapulisan. Una, mag-ingat sa mga lugar na iyong pupuntahan, lalo na ang matataong lugar at siksikan. Pangalawa, limitahan lamang ang dalang pera sa mga kailangang bilhin. Pangatlo, iwasan maglabas ng cellphone o wallet sa mga matataong lugar at pinapakita pa ang halagang laman nito. Pang-apat, maging alerto sa mga matataong lugar, lalo na sa mga taong bumabangga o dumidikit sa iyo. Panglima, tandaan, laging ilagay ang wallet, cellphone o bag sa harapan kapag dadaan sa matataong lugar. Pang-anim, alamin at tandaan ang mga hotline numbers ng mga himpilan ng pulisya sa lugar na inyong pupuntahan. Panghuli, agad na tumawag ng atensyon ng otoridad kapag may kahina-hinalang taong sumusunod sa iyo. Yan ang mga dapat ninyong malaman at tandaan dahil ligtas ang may alam. Ako po ang inyong E P D Kaalaman Correspondent, Police Executive Master Sergeant Melvin Gesmundo Gutierrez. Sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.